Sa mahigit sa 200,000 ektarya ng lupang agrikultural ang napinsala ng sunod-sunod na sama ng panahon. Itinanggi ng Department of Health ang mga balitang magkakaroon ng lockdown sa ilang lugar dahil sa paglaganap ng influenza-like illnesses. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, ang nararanasan ngayon ay seasonal respiratory illnesses at walang outbreak ng flu sa anumang parte ng bansa. Ang mga sakit gaya ng ubo, sipon, trangkaso at iba pa ay mabilis anyang lumaganap kapag panahon ng tag-ulan. Ayon sa kalihim, walang outbreak o pandemya ng influenza sa Metro Manila at ang kaso ng flu na naitatala ay normal lamang ngayong flu season. Sa datos ng DOH, ang ill cases noong September ay umabot sa mahigit sa 100,000. Mas mababa ito sa 155,000 cases sa parehong petsa noong 2024. Paalala ng DOH sa mga nakakaranas ng sintomas, magsuot ng face mask at manatili na lamang po sa loob ng bahay. Samantala, isa pang report, kaso naman ng influenza-like illness bumaba sa unang 2 linggo ngayong buwan. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Nakapagtala ang Department of Health or DOH ng 6,457 ng kaso ng influenza-like illness sa bansa. Ito ay mula September 28 hanggang October 11, 2025 na mas mababa ng 39% kumpara sa naitalang 10,740 na kaso noong September 14 hanggang September 27, 2025. Mas mababa rin ito ng 25% kumpara sa naitalang 8,628 na kaso sa parehong panahon noong 2024. Ngunit iginiit ng DOH na hindi pa rin dapat maging kampante dahil maaari pang magbago ang nasabing bilang dahil patuloy ang monitoring ng ahensya. Una nang nilinaw ni DOH Secretary Ted Herbosa na walang outbreak at hindi kakailanganin ng anumang lockdown dahil sa nasabing sakit. Sa huli, patuloy na paalala ng DOH na ugaliin ang regular na paghuhugas ng kamay gamit ang malinis na tubig at sabon, takpan ang bibig o ilong kapag uubo at sapat na tulog, pagkain ng tama at pag-inom ng maraming tubig. O kung makakaranas ng mga sintomas tulad ng lagnat, ubo o pananakit ng lalamunan o katawan, ay manatili muna sa bahay upang maiwasan ang pagkahawa ng iba, uminom ng gamot at agad magpakonsulta sa mga ospital. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Personal na naghain ng counter-affidavit sa Department of Justice ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Kaugnay ito sa 7 kasong isinampa laban sa kanya hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, isinumite nila sa DOJ ang video ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan kung saan makikita itong kasama ang isa sa mga biktima. Hiniling ng kampo ni Ang na ibalik ang kaso sa Criminal Investigation and Detection Group para sa proper at impartial investigation. Tinanggihan naman ni Government Service Insurance System o GSIS President at General Manager Jose Arnulfo Veloso ang mga panawagang magbitiw na siya sa pwesto. Ayon kay Veloso, kababalik lamang niya sa tungkulin isang buwan matapos bawiin ng Office of the Ombudsman ang kanyang suspensyon. Paliwanag ni Veloso, bilang appointee ng presidente ng bansa, magpapatuloy siya sa kanyang panunungkulan sa kabila ng panawagan ng 9 na incumbent members ng GSIS Board na siya ay magbitiw. Tiniyak din ni Veloso na patuloy ang ginagawang mga hakbang para mapagbuti pa ang serbisyo sa kanilang mga miyembro at itinanggi ang mga paratang na bankrupt na ang GSIS. Nanawagan din si Veloso sa kanyang mga kasamahan na huwag haluan ng politika ang GSIS. Nagkasundo sina Pangulong Bongbong Marcos at Manila Mayor Isko Moreno para isulong ang mga malalaking infrastructure projects sa lungsod ng Maynila. Nagpulong ang Pangulo at ang alkalde sa Malacañang nitong Biyernes at pinag-usapan ang implementasyon ng mga pamanang proyekto sa lungsod, kabilang na ang pabahay, rehabilitasyon ng mga tulay, transportasyon at mga inisyatiba sa urban development. Kabilang dito ang North at South Harbor Bridge, ang retrofitting ng Lambingan Bridge, ang North-South Commuter Railway at ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System Pipe Laying Project sa Pandacan na magpapalakas sa water supply infrastructure sa lugar. Natalakay din ng Pangulo at ni Mayor Domagoso ang paglilinis sa waterways sa lungsod at bayanihan sa estero. Kasama rin sa mga pinag-usapan ang pagtiyak sa kapakanan ng mga pamilyang nakatira sa mga lansangan at isama ang mga ito sa Pantawid Pamilyang Filipino Program. Gayon din ang pagpapalakas sa information campaign sa mga pangunahing programa ng gobyerno tulad ng National Immunization Program at National ID Registration.
Siniguro naman ng Department of Migrant Workers na pananagutin ang manning agency ng 10 Pinoy Marino na crew na may Minerva Yacht. Ito ay matapos ang insidente ng pambobomba sa nasabing barko sa Gulf of Aden o Aden noong September 29. Nakipagpulong si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa 10 Pinoy Marino na ligtas na nakauwi sa bansa para tiyakin sa mga ito ang patuloy na tulong ng pamahalaan. Sa nasabing pulong, inihayag ng mga Pinoy o Pinoy crew ang pangamba sa posibleng paglabag ng kanilang manning agency sa umiiral na deployment at cross-sailing regulations kung saan ipinagbabawal ang pagde-deploy ng mga seafarer sa mga barkong dumaraan sa warlike o high-risk maritime zones. Ayon kay Cacdac, kung mapapatunayang lumabag ang agency, maaari itong patawan ng kaukulang parusa kabilang ang suspensyon o pagbawi ng kanilang akreditasyon. Good news mga kaabante, dahil sa kagustuhan naming maabot ng aming umaabanteng mga balita ang bawat sulok ng Pilipinas, umeere na rin ang Bilyonaryo News Channel at ang Abante sa tatlong cable systems sa Mindanao. Magbabalik pa ang Abante sa Tanghali Weekend.
Teknolohiya at imbensyon, ilan lamang sa mga bagay at dahilan na hindi kabisado ng lahat. Pero paano nga ba tayo makakasabay sa makabagong mundo laban sa digital divide? At paano nga ba natin gagamitin ang bagong teknolohiya para sa pag-unlad ng inyong negosyo? Yan ang ihahatid ng programang Abante. Samahan niyo ako at ating pag-usapan ang mga isyong hindi pahuhuli sa modernong mundo ng negosyo. Ako si Jerry Liao ng Abante.
Abante, ang programang gabay para sa kaalaman pangkabuhayan. Samahan si Jerry Liao tuwing Linggo, alas 8:30 hanggang alas 10 ng umaga.
Bago pa man pumutok ang araw hanggang pananghalian, abante na ang mga programang dapat ninyong subaybayan, Lunes hanggang Biyernes. Sabay sa mainit na kape ang mga maiinit na balita, pagtalakay at opinyon ng bayan. Kasama mo si Ronnie Ramos sa Abante Pilipinas, alas 4 hanggang alas 5:30 ng umaga. Hindi paaawat at walang inaatrasan sa anumang usapin. Kasama mo si Benji Alejandro. Walang Atrasan sa alas 5:30 hanggang alas 7. Tuloy-tuloy at walang patid sa pagbabalita ang ihahatid nina Raya Capulong at Francis Folbe sa Abante sa Umaga, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Kasama mo sa pagharap sa mga isyu at suliranin dahil sa anumang laban, kasangga mo ang langit. Kasama sina Paring Ray at JR Langit, alas 9 hanggang alas 10:30 ng umaga. Hindi ka malilipasan ng mga isyu at panayam hatid ni Eli Saludar mula sa kanyang Inbox. Alas 10:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sabay sa umuusok na pananghalian, mga maiinit na balita ang ihahain nina Eli Saludar at Raya Capulong sa Abante sa Tanghali. Alas 12 hanggang ala 1 ng hapon. Mga programang hindi kaaayaw, hindi kasusuko at hindi kauurong. Dahil ang Abante hindi lamang dyaryo, hindi lamang radyo, TV pa, kaya tutok na sa Abante dahil kahit saan, kahit kailan, Abante ang kasama mo.
Alam mo ba kung gaano kahalaga ang mga ahensya ng gobyerno sa ating araw-araw na pamumuhay? Marami sa kanila ang matatagpuan sa paligid ng Elliptical Road sa Quezon City, kaya tinawag silang mga elliptical agency. Tara, kilalanin natin sila.
Una sa listahan ng Department of Agriculture, ang katuwang ng mga magsasaka at mangingisda. Sila nagtataguyod ng programang pang-agrikultura, seguridad sa pagkain, at suporta sa rural development. Pangalawa, ang Department of Agrarian Reform o DAR, na naglalayong bigyan ng sariling lupa ang mga magsasaka sa pamamagitan ng reporma sa mga lupa. Bibigyan din ng mga bagong pag-asa at kabuhayan.
Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR naman, ang tagapangalaga ng kalikasan. Sila ang nangunguna sa pangangalaga ng kagubatan, karagatan at likas na yaman ng bansa. Ang gobyernong malapit sa tao naman, yan ang Department of the Interior and Local Government o DILG. Sila ang tumutulong sa mga lokal na pamahalaan upang mas maging epektibo at tapat sa serbisyo.
Teknolohiya para sa progreso. Yan ang layunin ng Department of Science and Technology o DOST. Sila ang nagdadala ng siyensya at inobasyon sa bawat sulok ng bansa. Samantala, ang Department of Budget and Management o DBM ang tagapamahala ng pondo ng bayan. Tinitiyak nilang bawat sentimo ay napupunta sa tamang proyekto at serbisyong pampubliko.
Nakabantay naman sa pondo ng bayan, iyan ang Commission on Audit o COA. Sila ang nag-o-audit o sumusuri kung maayos na nagagamit ang kaban ng bayan. Ilan lamang ito sa mga ahensyang matatagpuan sa Elliptical Road na bawat isa ay may mahalagang gampanin sa kaunlaran ng bayan. Sa kanilang pagkakaisa, mas epektibong maipapatupad ang serbisyo publiko.
Makialam.
Makiisa.
Makibahagi.
Para sa bayan, para sa bawat mamamayan. Ako si Eileen Taliping.
Billy Vegas.
Benji Liwanag.
Edwin Balasa.
Abante!
Sa pagbabalik ng ating Abante sa Tanghali Weekend, namayapa na ang dating kongresista at Executive Secretary Eduardo Ermita sa edad na 90 anyos. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pagpanaw nitong ganap na alas 8 ng umaga ay dulot ng mga iniinda nitong mga karamdaman. Nagpahayag naman ng pagluluksa ang pamilya ni General Ermita online kung saan ang mga magiging detalye sa libing ng dating kalihim ay isasapubliko ng mga ito sa mga susunod na oras. Samantala, tumanggap muna tayo ng weather update mula sa PAGASA. Nasa linya natin si PAGASA Specialist Munir Baldomero. Munir, anong update sa Bagyong Ramil?
Yes po, magandang ma'am at magandang umaga po sa lahat ng ating taga-subaybay. So, as of 11 a.m. kanina, itong si Ramil is slightly nag-intensify po habang binabaybay itong karagatan ng Northern Samar. As of 10 a.m. kanina, yung kanyang sentro is namataan dito sa coastal waters ng Palapag, Northern Samar na may maximum sustained winds na 75 kilometers per hour malapit sa sentro at gustiness na umaabot ng 90 kilometers per hour. Kasalukuyan po itong kumikilos west-southwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa ngayon po, nakataas ang signal number 2 sa northern portion po ng Aurora, dito sa Polillo Island, Camarines Norte, Catanduanes, northern portion ng Camarines Sur, extreme eastern portion ng Albay at northeastern portion ng Sorsogon. Dito naman sa Visayas, nakataas ang signal number 2 sa northeastern portion ng Northern Samar. Signal number 1 naman po sa Cagayan, kasama po yung mga Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, the rest of Aurora, Nueva Ecija, eastern portion of Bulacan, eastern portion of Tarlac, eastern portion of Pampanga, northern and eastern portion ng Quezon Province, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Albay, nalalabing bahagi ng Sorsogon, Burias Island at Ticao Island. Dito sa Visayas, nakataas po ang signal number 1 sa Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar at northern portion ng Samar Province. Sa ngayon po, nakataas po ang weather advisory number 6 kung saan dahil po sa epekto ni Tropical Cyclone Ramil ay maaari po makaranas ng 100 to 200 millimeters na pag-ulan within the next 24 hours ang Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar, habang 50 to 100 naman po ang inaasahan dito sa Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Marinduque, Romblon, Masbate, Cebu, Bohol, Aklan, Capiz, Iloilo, Negros Occidental, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Surigao del Norte at Dinagat Islands. Sa ngayon po, dahil po dito sa trough pati outer rain bands po ni Ramil at dahil na rin sa epekto ng easterlies ay maaari po ito magdala ng strong to gale force gust, yung biglang bugso na malakas na hangin sa mga areas po na wala po sa signal number, particular itong Cagayan Valley, Calabarzon, Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Masbate, Caluya Islands, Samar, Eastern Samar at Biliran. Sa ngayon po, yes po ma'am.
Munir? Munir? Ang sinasabi mo ba ay mas mararanasan natin dito sa Metro Manila yung malakas na hangin kesa sa mas maulan? Tama ba?
Sa ngayon po kasama, in-expect po natin na dito sa Metro Manila is maaari po tayo makaranas ng moderate to at times heavy rain, habang dahil po nasa paligid po tayo ng bagyo, so maaari rin po tayo makaranas ng mga biglang bugso ng malakas na hangin.
Alright. Hanggang kailan kaya tatagal yan? Meron na bang ano dyan, update?
Sa ngayon po, yun, so far po ma'am, yun pa po yung update po natin. Sa ngayon po ma'am, based man na rin sa forecast track po ma'am, is medyo bumaba po yung track nitong si Ramil. So in-expect po natin na magla-landfall po ito dito sa may, magla-landfall or lalapit dito sa may Northern Samar ngayong tanghali or early afternoon. Then possible rin po yung paglandfall niya dito sa Catanduanes this afternoon or mamayang gabi. Then since medyo bumaba po yung track po nito, possible po na yung areas po ng Albay at Sorsogon ay maaari din pong maging isang maaari din po maging area po na kung saan pwede po maglandfall itong si Ramil. While after ng landfall niya dito sa area ng Bicol Region ay maaari din po siyang maglandfall dito sa vicinity po ng Aurora Province by tomorrow morning or afternoon po. Then afternoon po, yes po.
Basta, oo. Sige.
So Then after po nito, by tomorrow evening po, maaari na po itong lumabas ng coastal waters ng Pangasinan at La Union at lalabas po ng Philippine Area of Responsibility by Monday ng umaga.
Alright. Thank you so much. Munir Baldomero, ang weather specialist po ng PAGASA. Samantala, meron tayong tatanggaping report, dayuhang may fake identity huli ng Bureau of Immigration. Umaabante sa balita si Abante reporter Ken Usita.
Abante Radyo Live Report.
Timbog ang hinihinalang gumagamit ng pekeng pagkakilanlan para manatili sa Pilipinas. Arestado ng Bureau of Immigration si alias Kenneth Tan, 47 years old. Naaresto si Tan sa Barangay Bading sa Butuan City. Nasabat ang ilang dokumento tulad ng driver's license at birth certificate sa operasyon. Kinakabahala ni BI Commissioner Joel Anthony Viado ang kaso ng suspect dahil maaaring malagay sa peligro ang buhay ng iba. Kasalukuyang nakakulong ang suspect sa Davao at haharap sa deportation proceedings. Ako si Ken Usita, Abante.
Maraming salamat, Ken Usita. Samantala, LTO officer viral sa Palawan dahil sa pag-inspeksyon ng mga motor sa mga bahay. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares.
Abante Radyo Live Report.
Kamot ulo na lamang ang mga residente sa Barangay Siksikan, Puerto Princesa City matapos napuntahan ng isang LTO officer ang mga motorsiklo na nakaparada sa kanilang lugar. Tanong ng mga residente, tama ba ang ginawa ng LTO officer sa paglista sa mga plate number ng motorsiklo na nakaparada at hindi na lang sa National Highway ang mga ito naninita kundi sa mga kabahayan na? Makikita sa video ang paglista ng LTO officer habang naguguluhan na ang mga inabutang residente kung tama ang ginawa nito. Wala pang inilalabas na paliwanag dito ang LTO Puerto Princesa. Hindi rin nakuha ang pangalan ng kawani ng LTO. Ito si Romy Luzares, Abante.
Maraming salamat, Romy Lozares. Mahigit naman daw po sa 12 milyong piso na tobats, chongke, nasabat sa 15 araw na police operation sa Iloilo. Umaabante sa balita si Abante reporter Joven Escaniel.
Abante Radyo Live Report.
Mahigit 12 million piso na halaga na pinagbabawal na gamot ang nakumpiska ng ICPO o Iloilo City Police Office sa ikinasa nitong 15-day police operation. Umabot sa 12.7 million pesos ang kabuuang halaga ng umano'y tobats at chongke ang nakumpiska ng Iloilo City Police Office. Nakuha ng pulisya ang mga ito sa 28 operasyon mula Oktubre 1 hanggang Oktubre 15, 2025, kung saan 40 hinihinalang tulak ang naaresto.
Ang Regional Police EU6 ang nakapagtala ng pinakamalaking bulto na nahuling illegal na gamot na may kabuuang halagang 7.16 million pesos. Ayon kay ICPO Police Director General Colonel Kim Ligada, determinado ang pulisya na linisin ang lungsod laban sa illegal na droga. Ito si Jomins Caniel. Abante!
Isa pang report, PNP may persons of interest na sa panraratrat sa SGA Bangsamoro. Umaabante sa balita si Abante reporter June Mendoza.
May hawak na umanong lead ang mga otoridad na makapagtuturo sa mga suspect sa nangyaring strafing incident sa bahay ng isang dating sundalo sa Sitio Labu, Barangay Tugal, Kadayangan, sakop ng Special Geographic Area ng Bangsamoro Region. Nauna nang sinabi ng biktima na si Sulaiman Sumlay, dating kasapi ng Armed Forces of the Philippines, na naghahapunan sila ng kanyang pamilya nang biglang ratratin ng mga hindi pa matukoy na suspect ang kanilang tahanan. Tinamaan ng mga bala ang ilang bahagi ng bahay at mga nakaparadang sasakyan sa labas, ngunit walang nasaktan sa pangyayari. Ayon naman sa mga investigador, mayroon na silang natumbok na persons of interest na nagtangka sa buhay ng biktima. Nakikipag-ugnayan na rin ang Kadayangan PNP sa Philippine Army at sa Regional Mobile Force Battalion 14 para naman sa karagdagang pwersa at mas mahigpit na seguridad sa naturang lugar. Ito si Jun Mendoza, Abante.
Maraming salamat, June Mendoza. Dedo ang isang 10 taong gulang na paslit matapos itong maiwan sa nasusunog na apartment sa Barangay 127 Pasay City nitong Biyernes ng gabi. Batay sa mga ulat, ang kapatid lamang nitong 13 anyos na lalaki ang kasama ng paslit nang mangyari ang insidente. Nagkahiwalay umano ang magkapatid matapos tumalon mula sa gusali ang kapatid nito, dala ng taranta at hindi na nito muling nahanap pa ang kapatid na babae. Sumiklab ang sunog bandang pasado alas 11 ng gabi na ayon sa mga inisyal na investigasyon ay dulot ng pagputok ng linya ng kuryente.
Mga ganap sa labas ng Pinas, Balitang Abroad.
Sa ating balitang abroad, 12 katao ang nasawi habang 100 ang nasugatan sa isinagawang airstrike ng Pakistan sa Afghanistan. Ayon sa ulat, sinira ng Pakistan ang kasunduang tigil putukan matapos nitong bombahin ang tatlong probinsya sa Afghanistan kabilang na ang Paktika. Una rito, daang-daang sundalo at sibilyan na ang naitalang nasawi dahil sa alitan ng dalawang bansa. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang Pakistan tungkol sa nasabing pag-atake.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Sports.
Sa ating balitang sports, inilantad na ng mga otoridad sa Manchester, England ang naging sanhi ng pagkasawi ni dating World Boxing Champion Ricky Hatton. Ayon sa investigasyon, kinitil ng boksingero ang sarili nitong buhay matapos madiskubring nakabitin ang kanyang katawan. Nagretiro si Hatton sa mundo ng boxing noong 2020, 2012 kung saan nakapagpanalo siya ng 45 boxing matches at tatlong talo. Naihatid na si Hatton sa kanyang huling hantungan noong nakaraang linggo na dinaluhan ng ilang sikat na boksingero gaya ni na Tyson Fury at Frank Bruno.
Balitang Showbiz.
Sa ating balitang showbiz, napasabak sa bakbakan sa mag-asawang Dennis Trillo at Jennylyn Mercado at matapos mapabilang ang American comedian, TV host at podcaster na si Conan O'Brien sa kanilang teleserye. Sa kanyang social media account, ibinida ni Dennis ang ilang larawan mula sa shooting ng TV series nila ng kanyang misis. Makikita sa eksena na pinagtulungan nilang arestuhin si Conan bilang ang character nina Jennylyn at Dennis ay mga pulis. Say pa ni Dennis, hindi ito AI at totoo nilang nakasama si Conan. Nasa Pilipinas si Conan para mag-shoot ng ikalawang season ng kanyang hit travel docu-series na Conan O'Brien Must Go.
Balitang Balitang Viral.
Sa atin namang balitang viral, tampok ngayon sa social media ang video ng isang lalaki sa kalsada na talaga namang niliteral ang action speaks louder than words. Makikita sa video na tinanong ito ng nagvi-video kung saan ang direksyon papunta sa isang sikat na fast food chain. Na itinuro naman nito, ngunit imbes gumamit ng salita, ay itinuro nito ang direksyon gamit ang buhok nito na hugis arrow. Ah, saan? Ah, okay. Naaliw naman ang mga <laughs> netizens sa paandar na ito ng lalaki na anila ay tila may silbi rin pala ang astig nitong hairstyle. Buhok ba yon? Baka naman pentel pen lang ang <laughs> Baka i-dinrawing lang niya yon. Buhok talaga siya. Inihahit, inahit. Okay. Alright. Sabi niyo eh. Bago ang lahat, nais ko munang batiin si Attorney MD Trinidad na nakikinig ngayong tanghaling ito. At yan po ang kabuuan ng Abante sa Tanghali Weekend ngayong araw ng Sabado, October 18, 2025. Balikan natin ang ulo ng mga balita.
Headline.
Senador Win Gatchalian tiniyak na magiging patas sa pagdinig sa 2026 national budget.
Headline.
Ikalawang pagharap sa ICI ni Congressman Martin Romualdez ipinagpaliban.
Headline.
Suspension sa face-to-face classes sa Mandaue City extended hanggang October 24.
Headline.
Epekto ng Bagyong Ramil sa bansa, pinaghahandaan na rin ng AFP.
Headline.
DSWD nakaalerto na sa inaasahang epekto ng Bagyong Ramil sa bansa.
Headline.
Lockdown dahil sa influenza, fake ayon sa DOH.
Headline.
Kaso ng influenza-like illness bumaba sa unang 2 linggo ngayong buwan. Sa ngalan po ng buong puwersa ng DWAR Abante Radyo, ang inyo pong kaabante, Mavic Trinidad.